Ayan guys, lalagay na natin ang ating gulay. Gulay, gulay. Gulay. Mamaya ko naman lalagay yung iba para pag-init mamaya na. Ayan. Lagay natin yung ating bell pepper. Hindi ko inubos guys yung gulay para mamaya pag-init kasi hanggang gabi na to. Para di nalalabsak yung gulay. Para crunchy pa rin. Dagdagan natin oh. Akala ko meron pa ako dyan ng pechay Baguio. Ginamit pala na dyan yung konting patis. Gagawa ng Diyos ang aking asawa. Ayan, pwede na to. Maluluto na lang yung gulay na yan sa init ng sabaw. Ayan, patayin ko ng apoy. Thank you for watching. Konti pa daw, konti pa. Isang kulo pa. Ayan, okay na. Ready to eat na. Pinatay ko ng apoy. At itong ating kanin. Medyo hilaw-hilaw pa ang ating kanin. Tabingi ang ano. Ayan, kukuha na tayo ng lagayan. Sasandok na tayo ng ating, ayan, mais, gulay.
Hmm?
Ay, may balik yung wasing dun eh.
Ayan na ang ating ulam.